Viewers natin mga idol na nagtatanong kung paano daw i-connect itong V eight sound card sa ating mixer, tapos ang D V D player katulad nito, kung paano daw i-connect sa mixer natin. So ganito lang siya idol, ano? Ang unahin muna natin dito itong output ng ating, uh, equalizer. So meron tayong equalizer ditong ginamit. Uh, gagamit tayo dito ng, uh, output muna, connector. So ang gagamitin ko rito connector, dahil meron ako ditong connector na X L R katulad nito, X L R female to dual R C A. So i-output lang natin ito sa channel two output at saka channel one output. Tapos ito ngayon sa ating, uh, audio input ng ating amplifier. So kung naka-selector A siya, so selector A tayo. Sunod natin gagawin, connection ng ating mixer papunta sa ating equalizer input. Yung gagamitin natin na connector, dual six point three five, ayan. So dalawa po yan para sa left and right output at saka channel one input ng ating equalizer. So output tayo dito, left and right. Papunta ito ngayon sa channel one input at saka channel two input. Ang susunod natin gagawin, connection ng ating D V D player. So yung D V D player natin, ito ang connector na gagamitin natin. Ito. Ayan, dual six point three five to dual R C A. Output itong R C A sa ating left and right output. Ito. Tapos ngayon, ito sa ating six and seven input dito ng ating mixer. Ito sa mono left, mono right input natin dito. Ayan. So yan ang ating connection. Dito sa ating dynamic microphone, ito naman ang gagamitin natin dito na connector. Ito, three point five to X L R female. Ito ngayon i-connect natin sa ating dynamic microphone. Tapos ito ngayon, i-input natin dito sa mic one, mic two ng ating V eight sound card. V eight sound card natin, i-connect natin sa ating mixer. Ito naman ang connector na gagamitin natin. So single lang ang gagamitin natin dito. Ayan, three point five two X L R male. So monitor output ng ating V eight sound card, monitor output, papunta rito sa halimbawa channel one to five. So channel five ang gagamitin natin. Microphone, ito, music, ayan.